Dumating na ang araw na isa sa mga pinakahihintay nating mga deboto, ang araw ng kapistahan ng mahal na ina ng bundok ng Carmelo. Sa pagsisimula ng ating selebrasyon sa araw na ito, nagkaroon ng pasayaw ng musiko nitong ganap na ikapito ng umaga sa Patio Victoria. Matapos nito ay sinimulan na ang unang banal na misa sa araw na ito na siyang pinangunahan ng ating kura paroko na si Monsignor Clint Capiral. Nang matapos na ang misa, ay agad naman itong sinundan ng rito ng paghahandog sa ganap na ikasiyam ng umaga. Nakiisa sa ritong ito ang mga nagsilbing hermano at hermana ng kapistahan mula pa noong una. Matapos ay idinaos ang Misa Mayor ng kapistahan. Ito ay pinangunahan ni Padre Ibarra Mercado, nagsilbing ikalawang kura paroko ng ating parokya, kasama ang iba pang mga kaparian na naging bahagi ng ating parokya sa mga nagdaang taon. Sa kanyang homilya, nabanggit niya na sa lahat ng paghihirap, tutulungan tayo ng Panginoon na bumangon at mapasa atin ang buhay na walang hanggan, hanggang makarating tayo sa kanyang kaharian. Kinahapunan ay nagkaroon muli ng isang banal na misa na siyang pinangunahan naman ni Padre Nelson Dalisay.
Bago lumabas ang ating mahal na ina para sa prosesyon, hinarana muna ito na pinangunahan ni Ginoong Prince Justin Ted, kasama ang koro ng Santa Elena at Mariano Ponce High School.
Nang tuluyan ng makalabas ang mahal na Birhen, ay sinabuyan ito ng pulang rosas at sinimulan na ang prosesyon, na umikot sa bisita ng Tambubong hanggang sa bisita ng Santa Elena pabalik sa ating parokya. Ang prosesyon ay pinangunahan ng mga patrol, marshals, sakristan, mga deboto, hermano at hermana, maging ang ating kura paroko ay nakiisa. Hindi natinag ang bawat isang deboto kahit na nagkaroon ng kaunting pag-ulan habang pabalik na sa parokya ang ating mahal na ina. Pagbalik sa simbahan ay marangyang pinagpugayan ang mahal na Birhen at nasaksihan ng mga mananampalataya ang isang fireworks display. Sa pagwawakas ng pagdiriwang, naghandog ng sayaw panalangin ng pasasalamat ang kabataan ng ating parokya. Talaga namang hindi mapapantayan ng anuman at sinuman ang pagkakaroon ng pananampalataya at panata ng isang tao. Katulad ni San Simon Stock, ay tanggapin natin ng buong puso ang eskapularyo na siya magsisilbing tanda ng pakikipagkaisa natin sa mahal na ina at lahat ng Karmelita. Ito rin nawa ay magsilbing tanda ng biyaya, kaligtasan, kapayapaan at pakikipagtipan. Ako, si Cielo Bentor, nakatutok sa Balitang Carmelo. Maligayang kapistahan po sa ating lahat.